Sa ating mga balitang pambansa, maituturing nga pong armed attack umano ang pinakabagong pangha-harass ng China sa Ayungin Shoal ayon sa isang maritime security expert. Para po sa maritime security expert na si Ray Powell, maitatawag na armadong pag-atake ang ginawang panunutok ng palakol at kutsilyo maging ang pambubutas ng rubber boat ng China sa ating pong uh, um, sasakyang pandagat ng Philippine Navy. Sabi po ni Powell, sa pamamagitan daw po ng Mutual Defense Treaty ay maaari na hong pag-usapan ang pagsali ng Amerika sa mga susunod na hakbang ng Pilipinas sa resupply mission. Kung si dating Associate Justice Antonio Carpio ang tatanungin po naman, hindi pa maituturing na armadong pag-atake ang ginawa ng China sa ating po mga sundalo na siyang kakailanganin para mapairal na ang Mutual Defense Treaty. Pero maituturing umanong ito'y isa ng escalation ang ginawang aksyon ng China. May mga hawak na bolo, no?
Oo, hindi pa yun armed attack. Mm.
Oo. Ako, akala ko pagkatapos nung may hawak na bolo, lilipad sila eh.
Bolo, kutsilyo. <laughs> Bakit lilipad?
Di ba may napapanood ka mga martial arts movie?
Ah, oo, oo, lumilipad sila.
Di ba lumilipad, lumilipad sila yung iba, di ba? Na, di ba napapanood mo direct?
Oo, ta's nag ye ako, oo, nakapanood tayo ng gano'n.
Di ba? Lumilipad? Oo.
Mm, may pa-strobe lights pa sila.
Okay, sige.
Hmm. Sige, at nagsagawa naman ng pagsasanay ang mga sundalong Pilipino at Amerikano sa Ternate, Cavite bilang paghahanda sa pagtatanggol sa ating teritoryo. Sunod-sunod na pinaulanan ng bala ng helicopter ng Philippine Navy ang target nito sa Ternate kahapon. Kargado ng fifty caliber at mga rocket ang AgustaWestland Power Maritime Helicopter na ilang oras nagpaikot-ikot sa himpapawid bago tinumbok ang kunwaring kalaban. Bahagi ito ng Marine Aviation Support Activity o MASA. Bukod sa aerial naval asset, may nakabantay rin na tropa ng Marines at mga sniper na nakadeploy sa bulubunduking bahagi ng kampo. Nilinaw naman ng Philippine Marine Corps na hindi tugon ang MASA sa panibagong tensyon sa Ayungin Shoal nitong June seventeen. Sa June twenty-two, formal nang magtatapos ang MASA.
Muli po namang iginiit ng Estados Unidos na ang matibay na suporta po sa Pilipinas sa gitna pa rin po ng patuloy na pangha-harass ng China sa West Philippine Sea. Ayon kay U S Secretary of State Antony Blinken, sagabal sa kapayapaan at kaayusan sa rehiyon ang mga ginagawang aksyon ng China. Sinabi niya yan sa isang phone call kasama po si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo. Giit pa ni Blinken, hindi sila mag-aatubiling pairalin ang Mutual Defense Treaty oras na kailanganin ng Pilipinas. Hindi po kinikilala ng China ang naging hatol ng Arbitral Tribunal noong pong twenty sixteen na pabor sa Pilipinas at nagpapawalang bisa nga po sa isinusulong na nine dash line ng China sa South China Sea.
Ipinag-utos naman na ang pagpapadeport sa ilang dayuhang dinampot sa sinalakay na POGO Hub sa Porac, Pampanga. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, posibleng isandaan at limamput isang dayuhan ang ipapadeport. Kabilang dyan ang ilang Chinese, Vietnamese, Malaysian at Burmese. Maiwan daw sa bansa ang mga may kinakaharap pa na kaso at mga biktima ng torture at kidnapping. Ngayong araw naman magsasampa ng kaso sa Department of Justice ang P A O C laban kay Bamban Mayor Alice Guo. Kakasuhan siya ng paglabag sa Trafficking in Persons Act kaugnay ng POGO Hub raid sa Bamban.
Binawi po naman ng Health Department ang Code Blue Alert sa pertussis o pertussis at measles bunsod nga ng pagbaba ng mga kaso sa buong bansa. Ayon sa D O H, isandaan at walumpu't pito na lamang ang naitalang pertussis cases mula May twelve hanggang twenty-five na mas mababa sa higit na tatlong daang kaso mula Abril twenty-eight hanggang Mayo onse. Patuloy pa rin bumababa naman ang bilang ngayon ng mga tinatamaan ng tigdas. Itinuturong dahilan po ng D O H ang ipinapatupad na puspusang bakunahan sa mga lokal na pamahalaan sa buong Pilipinas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.